Ina ng aktres na si Kathryn Bernardo naglabas ng pahayag tungkol sa panliligaw ni Alden. Usap-usapan nga umano ngayon sa social media ang mga update sa panliligaw ni Alden kay Kathryn. Dito ay inulan ito ng mga papuri at katanungan mula sa mga taga-subaybay ng dalawa. Tanong nga umano ng karamihan kung tunay bang nanliligaw si Alden Richards kay Kathryn Bernardo. Lumabas nga ang mga kasagutan mula sa ina ng aktres na si Kathryn. Ayon sa kanya, nagkakaroon lamang ng mabuting samahan ang dalawa. Dagdag pa niya, hindi pa niya sigurado kung nanliligaw na talaga ang aktor sa kanyang anak. Pahabol pa nito, kung naliligaw man daw ang aktor ay huwag sana nitong saktan ang anak na si Kathryn. Kaya naman inulan at mas lalo silang pinag-usapan ng mga netizen dahil sa mga kaganapan tungkol sa kanila.
And this are chika for today mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.